Yun. Good morning mga boss. Check lang natin yung fullgold natin kung may anak na. Kung nanganak na siya. Ah, lumiit yun dyan. Ay, ayun, may lumalab. Ay, may lumalab. Ay! Nanganak na nga siya mga boss. Saan pa? Meron. Nanganak na siya kaso puro patay. Lumiit na yun dyan eh, oh. Ayun, may isa. Ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Ate to eh.
Ah.
Kay ate.
Ayan, okay na yan. Wait lang, wait lang. Ayun no, nanganak na kaso isa lang ang lumutang. Asan na yun? Nakita niyo ba mga boss? Ito, may patay. Ito, may patay oh. Dalawa to. Hindi siguro na, pero may nabuhay naman kaso isa lang. Pero okay na din. One pair lang yan eh. One pair lang din. Ito. Ang galing, may isa nabuhay. Ayun oh. Ay, hindi. Ang dami pala nila. Andito lahat sa dulo yun oh. Eh, tatlo. Eh, ayos ah. May mga namatay nga lang, may mga hindi na umabot. Bali, apat pala sila. Ayun oh. Isa, dalawa. Ah, tatlo lang. Ito po. Kahapon kasi nag-aano na din, may lumabas na din. Ay, apat nga ito. Ito yung isa. Yun, eh, ang galing. Okay, may apat tayong ano. Iaano kaagad natin yan, ililipat kaagad natin yan. Yan, mga boss, agad dito muna tayo.